Ang kalooban ng Diyos. Ang Diyos natin na banal ay labis tayong minahal. Makasalanang tulad ko at tulad mo, tinanggap niya ng totoo at buong buo. Ano nga ba ang buhay na banal? Ito ang pagsunod natin sa Maykapal. Ang dakilang kalooban sa bawat isa, ang daan sa buhay na maginhawa. Bumaba ang Panginoong Hesus upang ang kasalanan natin ay matubos. Ipinako siya, namatay, at nabuhay na muli. Pangakong buhay na walang hanggan, di sandali. Kalooban ng Diyos sa aking buhay, hangarin ko upang buhay ko'y may saysay. Maging katiwala ng kanyang ministeryo, pamumuhunang espiritual na tahak ko. Gaya ng sabi ni Apostol Pablo, pakinabang ang mamatay kay Kristo. Pagsilbi sa Diyos ang aking pasasalamat. Pag siya ang una, siya ang bahala sa lahat. Ginagawa ko ang pagmamahal sa aking kapwa. Gaya noong pano ito ni Hesus ipinakita. Ito ang aking tawag sa kabanalan. Sa Diyos lamang ang lahat ng kapurihan.